Hi guys! So tara mag-beach. three p m na nga nung maisipan ko na maligo sa dagat dahil sobrang banas na naman dahil sa brownout. As usual, wala na talagang pagbabago dito. Kasama ko nga si Gabi dahil mahilig talaga ito maligo sa dagat. Para sa akin, napakaganda ng oras na ito para magtampisaw sa dagat dahil hindi na masyadong kainitan at di rin naman malamig. Sobrang sarap talaga maligo sa dagat ngayon, lalo na at sobrang linaw at napakalinis ng dagat dito. Every weekend nga ay napakaraming dumarayo sa beach na ito para mag-refresh. Bukod kasi sa napakalinis na dagat ay mura ang rent ng cottages dito. May free banlaw pa at wala pang entrance fee. Makakawan to sawa na ligo ka talaga. And besides, makakatipid ka rito. Location reveal? Dito lang ito guys sa may Purok siyete, Barangay Sugod, Bacacay, Albay. At ito nga ay tinawag na Mora Beach. Literal na mapapamura ka sa sobrang mura dito. Kung ayaw mo naman mag-cottage or wala kang pang-cottage, don't worry. Pwede naman pumwesto sa tabi ng dagat. Basta ba keep your eyes on your belongings. Pagdating nga namin ay diretso na agad kami sa dagat. Siyempre, dapat tuloy-tuloy ang ligaya, char. Marami-rami rin nga ang mga naabutan namin ng mga naliligo sa dagat at mukhang umaga pa sila narito. Di ka talaga madadalang maligo rito dahil walang tinik-tinik na maaapakan sa dagat at hindi rin mabato. Pure black sand lang. Ito nga pala ang isa sa mga best black sand beach dito sa Bacacay. Nung bata pa ako, sobrang solid yung mga naliligo rito. At alam nyo ba guys, na favorite movie shooting sites ito noong dekada ninety? Iyon din yung panahon na sobrang lakas ng beach sa mga tao. Ang dami-daming dumadayo talaga. Literal nga na wala kang makikitang vacant cottages ng mga panahon na yon. Iyon talaga yung masasabi kong panahon ng kalakasan ng mga beach dito. Nung magsimula na nga ang millennium, nang magsimulang tumamlay ang beach dahil siguro sa mga bagong paliguan ngayon. Pero di rin naman maikakaila na marami pa rin ang mga taong preferred ang beach dahil mas malawak nga naman ang swimming area at mas maraming activities ang pwede ritong gawin. Perfect na perfect dito mag jet ski at syempre mag island hopping. Nakakamiss na yon. May malapit nga pala na isolated islet dito guys, yung tinatawag na Buguias. Maganda roon guys dahil para kang nasa other dimension of the world, charo. But, kidding aside, well, <laughs> kidding aside, misteryoso talaga yung islet na yun guys. Dahil sabi nila, lalo na yung mga matatanda dito sa amin, doon daw dumadaan yung gintong barko na na-feature na sa isa sa mga sikat na documentary show ngayon. But as usual, kwentong bayan lamang yon at wala pang patunay hanggang sa ngayon. Naniniwala ka rin ba sa mga kwentong bayan katulad nito? As for me, as long na di ko pa na-experience, no reason to believe talaga. Dahil nga, it may sounds cliche, for me, to see is to believe. Yung hangin talaga dito guys, ang lakas lang maka-fresh.
Lalo na yung temperature ng dagat, sobrang sarap. Nag-aagaw nga yung lamig at init. Very recommended time for beaching talaga guys yung sunrise like six A M or sunset or pa-sunset like three P M. Around six A M to eight A M nga yung bet kong oras pag magbe-beach sa morning kasi di ka talaga masa-sunburn dyan. Likewise pag three P M to five P M. Hindi talaga ako masyadong tumatagal sa dagat guys, just like nung bata ako. Kasi ang bilis lang manghapdi ng balat ko, saka sobrang drying sa balat yung masyadong matagal sa dagat. Pero kung bet mo talaga yung magbabad sa dagat maghapon, lagyan mo na lang ng isang boteng sunscreen ng katawan mo. Char! Pero at least, protected ka sa harmful sun rays. Yung mga ayaw naman umitim dyan, tamang night swimming na lang girl. Pero takot talaga ako maligo sa dagat ng gabi. May nyctophobia yata ako pag naliligo sa dagat ng gabi. Pero yung iba talaga, mas enjoy pag night swimming. Share nyo naman yung mga experiences nyo sa night swimming. Another reason kung bakit takot talaga akong mag-night swimming sa dagat, siguro dahil may feeling akong malulunod ako dahil mas madilim at di ko maaninaw o matansya yung lalim ng dagat dahil nga darker ang seawater. May mga ganong feeling din ba kayo guys? O ako lang talaga? Anyway, may mga kanya-kanya naman tayong experiences. As for me, I am just sharing mine. So, past four na nga nung naisipan namin umahon ni Gabi sa dagat.
So, Ha? Iyo.
Pagkatapos ngang maligo sa dagat, may mga free-flowing dito guys na pwedeng pagbanlawan at libre lang makibanlaw dito. Sobrang linis at parang yelo sa lamig ang tubig dito guys.
Perfect.
Perfect na perfect nga ngayong sobrang init. Alam nyo ba guys na dito kumukuha ng tubig na pangonsumo ang karamihan sa aming kabarangay at pati na rin yung mga taga-ibang barangay ay dito na rin nag-iigib. Tunay nga na napakalaking tulong nito sa aming lahat dito. Sana ay mapanatili itong bukas sa lahat ng tao at maging continuous source of water para sa mga taong nangangailangan nito at sa mga taong dito lang umaasa ng maiinom. So after nga namin magbanlaw, dumiretso na kaagad kami dito sa parking area kung saan nakapark ang ating Ferrari S T scooter. Buti sinipag ako mag-drive ngayon. May time kasi na mas gusto ko lang umangkas. Yun bang tamang enjoy lang sa rides?
Kas.
So ayan na muna for today's video. Thank you for watching. And sa mga hindi pa nakakapag-follow sa ating page, please don't forget to follow for more video alikes. Bye!